Hi mga ka-Twin Bakers! For today's vlog, samahan nyo kaming gumawa ng mga magagandang cakes na to. At umpisa na nga natin dito sa three-tier cake na square ang shape. Nag-update nga ako dito sa F B page at ang dami nga naghahanap ng cake vlog na to. Medyo napahaba nga yung pag-edit ko ng video na to pero sana tapusin nyo pa rin hanggang dulo.
To.
So ginawa nga pala namin yung mga cakes na to no last Saturday.
Lo. Tatlong
Tatlong three-tier cake para sa mga debut yung ginawa namin.
tap
Tapos apat na customized cake na one tier. Una ko ang ginawa sa mga cakes na to is itong tatlong three-tier para ka ma-well chilled sila.
ear
Kasi yung mga cakes na to is for delivery. First time customer namin yung nag-order ng mga cakes na to. At yung pinili niya nga flavor ay itong ube, which is ito lang yung edible dito sa three-tier cake.
at which
The rest na nasa top niya ay mga styro na.
cake.
Yung size ng bottom tier dito is eleven inches. Tapos yung nasa top niya ay seven inches and five inches. Dalawang layer nga ng cake dito, ginawa naming moist ube.
Then
Then ube chiffon yung ibang cake. Para mas safe yung cake natin kasi may dense cake tayong nilagay.
pinagkabit
Pinagkabit ko na nga dito yung seven inches and five inches na square na styro. Kung napapansin nyo nga, dinagdagan namin yung height niya kasi medyo maliit.
ko kasi
Bago ko nga ipatong yung mga styro na yun, eh maglalagay muna ako ng mga dowels dito. Zagustro nga lang yung mga ginamit ko dito as support. At kinat ko lang siya ng kapantay dun sa cake.
cake.
Bago ko nga ipatong yung mga styro dito, eh maglalagay muna ako ng cake board. Binutasan ko na din siya sa gitna. Then nilagyan ko siya ng ganache para may pagkakapitan yung styro natin. So sa mga curious nga pala kung bakit may mga styro yung mga cakes namin or kung bakit kami naglalagay ng styro.
Ten. Or kasi
Kasi ito yung gusto ng mga customer, char. Hindi kasi, siguro sa budget na din nila sa cake. Although, onti lang naman yung difference sa price cake if all edible. At siguro nag-worry din sila kung paano nila mauubos yung ganyang kalaking cake. So, ang una ko ang kinoveran muna dito ng frosting is itong nasa middle tier, which is light blue yung color.
or
Anyways, ipapasilip ko nga muna yung sketch na pinasa sa amin ni ma'am. O, diba? Very detailed na. Pero may mga pinabago pa dyan si ma'am at hindi pa yun yung final. So, tignan nyo naman kung gaano ka-struggle mag-frosting ng square cake.
so
Unlike sa round na shape na sobrang dali lang magpakinis. Eh, ito kasi ang daming kanto.
medyo
Medyo napatagal nga yung pag-frosting ko dito kasi sobrang laki ng cake na to. So, yung ginamit ko ang frosting sa mga cakes namin dito ay syempre si Whip It. Kasi naniniwala kami na ipaglalaban niya kami at hindi iiwan hanggang dulo. O, diba? Kaya mag-Whip It ka na din. So, yung bottom tier naman dito, yung next ko na frostingan, achieve the color, nag-mix lang ako ng blue, purple at black.
so
Ito po yung isa sa mga kinaganda ni Whip It.
ito kahit
Na madaming food color na ako nilagay dito, eh hindi siya pumait.
half
Half lang nga yung pag-frosting ko dito kasi yung nasa ibaba nito, eh iba yung kulay.
gamit
Gamit nga din ako dito ng Neko Food Color Liquid Color Blue. Ginamit ko siya dito sa airbrush kasi medyo nakukulangan pa ako sa pagka-dark blue niya.
kasi
Tapos dito sa bottom tier, Galaxy kasi ang peg ng design dito.
Galaxy nag
Nag-airbrush nga muna ako dito ng blue, dark blue, then onting black.
dark up
Actually, nagagandahan nga ako sa ginawang sketch ni ma'am. Para kasing ang unique, tapos first time lang namin ginawa yung ganitong design.
para anyways
Anyways, i-flex ko na nga muna dito yung mga tinapos naming mga cakes nung araw din na yon.
maraming
Maraming maraming salamat sa mga umorder. Ang next cake naman na ginawa ko dito ay itong pambabae naman na three.
ang ay tier.
Bali yung color blue na cake, tapos itong pink na cake, eh isa lang yung may-ari.
Magkapatid sila tapos inisa lang nila yung party. So ito nga pala yung sketch ni ma'am para dun sa design ng cake. Merong acrylic separator dito sa gitna. So ito acrylic na to, i-charge namin dun sa price ng cake.
Na.
So sa dito nga, naglugan ako dito sa cake board kasi dito ko ipapatong yung acrylic. Then nilagyan ko din ng cake board yung top tier. Saka ko siya nilagay. Kasi ang plano ko nga dito sa cake, eh naka-assemble na sila. Nagdadalawang isip pa nga ako kung dun ko na lang i-assemble yung acrylic na to tapos yung top tier. Sabi ko naman, feeling ko naman safe naman sila i-travel since styro nga yung top tier. Eh medyo magaan na naman yan, diba? Pero kung edible yung nasa top tier, I suggest na huwag yung gawin yung ganitong pag-assemble. Much better na dun na lang sa venue ilalagay yung acrylic at yung top tier. So sa dito nga naglagay ako ng chocolate ganache. Kasi ito yung pagkakapitan ng acrylic. Or kung gusto niyo na mas stable yung acrylic nyo, eh butasan nyo siya sa gitna. Butasan nyo yung ilalim na part. Tapos tusukan nyo ng stick. So sa dito nga sa top tier, color pink yung color ng base. Half lang yung pag-frosting ko dito kasi yung nasa ibaba nito, naka-marble effect yung mga colors. Same din dito sa color ng bottom tier. Very detailed na nga yung mga nilagay niyang colors dito sa cake. At sobrang nakakahiya naman kung hindi masusunod yung gusto nila, diba? Kaya as much as possible, ginagawa ko yung best ko para makuha yung gustong design at color ni customer. Kasi ito naman yung goal natin, diba? Yung masatisfied sila sa mga gawa natin. So yung gustong color nga ni ma'am ay pink, lavender, purple, tapos dark purple. So ganyan lang ako naglagay ng mga colors. So since whipping cream nga yung mga ginagamit namin, eh medyo mahirap nga i-achieve yung perfect na pagkakablend ng mga colors. Pero maganda pa din naman yung kinalabasan dito sa cake. Medyo inulit ko lang yung mga space na hindi nalagyan ng frosting. Tapos kada scrape ko sa cake, eh dapat malinis yung scraper para hindi magkahalo-halo yung mga colors. At proceed tayo dito sa pag-attach ng mga artificial flowers. So yung gustong color nga ni ma'am, eh mix din dun sa color ng cake. So may styro nga na part, tinutusukan ko nga muna siya ng stick bago ko ikabit ito mga artificial flowers. At sa mga nagtatanong nga pala kung saan namin nabili yung mga artificial flowers sa to, dito lang din malapit sa amin. At sa last detail nga ng cake, naglagay lang ako ng mga gold flakes. So yung design naman dito sa square ng cake, meron na siya mga pa-wire. Sabi ko nga kay Vera, medyo maliit yung wire na nabili niya. Pero sabi niya naman, sakto lang daw yung size. Medyo nahirapan nga lang si Vera magkabit sa mga wires na to. Kasi first time na namin ginawa yung ganitong design. At for me, napaka-unique at elegant niyan tignan. Then, dito tayo sa last three tier na ginawa namin. For debut din yung cake na to. Ang size nito is eight by six, six by six, at four by six. All edible yung cakes at iba-iba yung mga flavor. At ito nga yung peg design na pinasa sa akin ni ma'am. Gagawin lang daw siyang three tier. Ito pa nga sana ni ma'am na i-all edible ko daw yung mga flowers. Kasi sabi ko sa kanya, mga artificial flowers lang yung mga ilalagay ko dito. Eh kaso medyo rush na din tong pinabook sa akin ni ma'am. Kaya sabi ko sa kanya, hindi na magagawang edible yung mga flowers. Pero minake sure ko naman sa kanya na magaganda yung mga flowers na ilalagay ko dito kahit artificial lang sila. So sa dito naman na part, gumamit lang ako ng flower petal na piping tip, ombre color, light peach to dark red. Para ma-achieve yung ganyang kagandang color red, gumamit lang ako ng Petraco food color.
Nagsala ang pisto ka raw. Sala, eh, dapat yung kinasa niya sa akin. So yun, nagkamali pa nga ako sa pagpwesto ng mga flowers. Ginaya ko kasi yung nasa picture, eh four tier cake yung pinasa nga sa akin ni ma'am, diba? So para naman sa board, naglagay lang ako ng diamond quilt.
Ba?
At ito na yung mga finished product na ginawa namin. Sulit na sulit yung mga araw na matumal.
Sulit.
Maraming salamat sa lahat ng mga umorder sa amin nung last Saturday. At may kasama nga din palang twenty-four pieces na cupcakes, yung dalawang two-tier na i-deliver namin sa Iloilo City.
At
Mga dalawang oras din yung binyahe namin papunta dun sa venue. At thank you Lord kasi napaka-stable na mga cakes namin.
at
At dito nga yung kanilang venue sa Havana Premier.
at
First time namin mag-deliver dito. At pagdating nga namin doon, sobrang aga namin, wala pang mga tao.
at
Yan naman kasi yung goal namin, yung makadeliver ng maaga.
o ga
Ayoko na kasing maulit na naaabutan pa kami mag-assemble sa venue.
nag
Nag-onting retouch lang kami dito sa mga cakes. At nilagay na nga din namin dito yung mga tag twelve pieces na cupcakes each tier. At gusto nga din pala namin magpasalamat kay Ma'am Blazel Belgira. Pinagkatiwalaan niya kaming gawin yung cake niya kahit na first time niya lang mag-order sa amin. At dalawang three tier pa yung kinuha niya sa amin.
at sobrang.
Sobrang happy nila at happy naman sila sa ginawa naming mga cake. So yun lang guys, sana nagustuhan niyo yung cake vlog natin for today. Thank you for watching. Ingat po kayong lahat.